8,770. 8,700. Hello mga kagingyen, so ngayon ay August 10 at nakapag-ipon na naman tayo ng mga tuyo na agar-agar. Ayan, so magbibenta kami ulit kasi magmura na naman daw. So ito ang aming ibibenta, bale tatlong sako. Nung una, ang binenta namin ay dalawang sako. Ayan, may dalawang sako at mayroon pang isang sako dito. So titingnan natin mamaya kung magkano ang mapagbentahan natin sa tatlong sako. Ngayon ay 65 pesos per kilo na. So, alis na tayo at ako'y sasama ngayon. Tayo magbebenta dyan sa may kinoconstruct na tulay. Yan, dito kami magbebenta ng tuyo na agar-agar. Lapit na tayo.
Bago mo to.
Dito kami nagbenta ng aming tuyo na agar-agar. Dito. Naka-stock. 8,775.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8,775. 700. Ano, 1,000.
8,700.